Ba't mo ginawa yon? Nakakahiya ka!
Ang dami mong dahilan, ang dami mong rason. Keso, kailangan mo pa mag-isip. Ang dami mong keso-keso. Hindi ko akalain magiging ganyan kakasinungaling.
Hoy, mali ang iniisip mo ha. Wala ka na sa lugar.
Alam ko wala na akong lugar dito. Pero kung sinabi mo lang sa akin na ayaw mo na sa akin, hindi ako magtatagal dito. Hindi ako bubutot-butot sa'yo parang aso.
Ikaw rin! Dapat sana diniretso mo ko. Alam ko ang totoo, Manuel. Narinig ko usapan niyo ni Willie. Alam ko na natuwa ka nung naaksidente ako dahil makakalaya ka sa kompromiso. Alam ko rin na nagdalawang isip ka at natakot ka na baka totoong sumpa. Alam mo ba't ako umalis, ha? Umalis ako para hindi ka gumawa ng kahit anong bagay na labag dyan sa kalooban mo. Ayoko mapilitan ka. Ayoko baka may mangyari pa sa'yo ng dahil sa akin. Ako ang nagsakripisyo para sa'yo!
Hindi totoo yan! Huwag mo akong gawing rason para sa pagwawala mo!
Umalis ka na! Umuwi ka sa pamilya mo, pare-pareho kayong makikitid ang utak! Ayoko na makita yung pagmumukha mo kahit kailan! Umalis ka na!
Paano na, Jessie?
You mean what's next? Bakit ba lagi nating hinahanapan ng kasunod ang anumang bagay? Like what happened last night. It was just one beautiful moment na tapos na. Na hindi na magbabago. Wala nang kasunod. Huwag na nating sirain pa. Sayang naman, di ba? Darating na lang sa buhay natin yung panahon na maaalala natin na once in our life, we had one beautiful summer worth remembering. One beautiful summer to remember. Forever. Mas masarap yung ganun, di ba?
Paano ako? Paano to?
Bakit ikaw lang bang pwede magtanong ng ganyan? Pwede ko rin naman tanongin sa sarili ko, ha? Paano rin ako? But I've been through with that. Dati ganyan din ako eh. Parati kong tinatanong, paano na ako? Ano mangyayari sa akin? Saan ako pupunta? But you know what? After everything that happened this summer, I think and I really feel that I've grown up. Sana ikaw rin. You're not the same boy you used to be. Kung sino ka mang Roy kahapon, dapat ibang Roy ka na ngayon. You're a real man now. Mama ka na ngayon. Di ka na totoy. Alam mo, kaya nga iniisip ko, now is the right time to make a decision to both go our own separate ways. Magkaiba naman ang landas natin eh. Don't let your feelings destroy what the future has in store for you. For me. For both of us. Maaring magkita pa tayong muli. Maaring hindi na kailanman. Only destiny will tell. But you know, for whatever it's worth, I also like you a lot.
Napakasarap ng fresh milk sa agahan. Matagal na rin akong hindi nakatikim niyan, ha? Ira, dumating ang kontrabida.
Ikaw ba nagpadala ng kabaon sa party ko kagabi?
Kung aaminin mong ikaw ang nagpadala ng kabaong sa kasal ko.
Hindi ko alam pinagsasasabi mo.
Ah, hindi. Pwes, lilinawin ko. Nagseselos ka dahil akong pinakasalan ni Edwin at pinagsisiksikan mong sarili mo sa asawa ko.
Akong unang may karapatan kay Edwin at ikaw nang agaw sa kanya.
Ikaw ang tinanggihan. Aling Luding, anong ginagawa sa mga surot na sumisiksik sa upuan?
Po. Tinitiris po, ma'am.
Ikaw ang surot.
Ay!
Sige! Ininsulto mo ko nung nandun ako sa teritoryo mo. Pero ngayon, ikaw ang nandito sa teritoryo ko. Lahat ng gusto ko, gagawin ko!
Babalik ako. Guguluhin kita. Isinusumpa ko!
Ang galing mo, Ira! Natiris mo ang surot!